Doctor Vito, magbigay naman po kayo ng mga rason kung bakit may iilang mga pasyente ang naniniwala na magandang pagsabayin po ang herbal na pangpababa ng blood pressure sa mga gamot nating iniinom para bumaba ang ating blood pressure, particular kapag ito po ay reseta ng ating mga doktor. Number one, eighty percent po kasi sa ibang bansa ang naniniwala po na effective po itong pagsabayin yung herbal na pampababa ng B P at yung gamot na prescribe at reseta sa atin ng mga doktor. Number two, kapatid, is naniniwala po sila kapag ito po ay pinagsabay nila, mas magiging safe at magiging mas effective po ang gamutan pagdating sa high blood or sa hypertension. And pangatlo, ito po ay nirecommend kasi ng mga kaibigan po nila, ng mga colleagues, ng mga herbalists, at sa mga advertisement, especially kapag sikat po ang nag-a-advertise ng herbal supplement pagdating po sa hypertension. And number four, minsan nagkakaroon lamang po ng poor communication between po sa mga pasyente and healthcare provider. Maaaring hindi po napaliwanag ng mabuti itong supplement na to, maaaring hindi po naintindihan ng mga pasyente kung bakit po nila kailangan po mag-maintenance ng gamot at hindi po kailangan i-substitute ang isang herbal supplement pagdating sa hypertension. Panglima, kapatid, hindi daw po kasi effective ang kanilang mga gamot. Ibig sabihin po kadalasan sa mga pasyente kapag wala na pong nararamdamang simptomas ng hypertension or pagtaas ng B P, ay sila po ay kusa na pong nagtitigil po ng mga gamot. At ang kanilang paniniwala ay hindi naman po ito effective. Sunod, kapatid, ito po ay ah, napapansin po nila na mas epektibo daw po ang herbal po na gamot, yung supplement, kaysa sa mga nireseta po ng mga doktor natin. Ito po ay isang paniniwala po na nakaramdam po sila ng isang side effect. Sila po ay naniniwala sa mga patotoo sa mga advertisement pagdating po sa social media na ito po ay effective at hindi daw po kailangan po ng medical prescription. Number seven, kapatid, na reason is wala naman palang access sa mga healthcare services. Ibig sabihin, nasa malayong lugar po sila na wala pong doktor, na wala pong clinic, at wala pong establishment na makakatulong sa kanila para magamot ang hypertension. Pangwalo, kapatid, is ito po ay nirekomenda lang po. So kadalasan po kasi sa mga nirecommend sa atin ay ito po ng kapitbahay natin na ito'y effective, ito yung ininom ko, kaya bumaba ang aking blood pressure, kaya hindi na po ako nagiinom ng mga maintenance. Yan yung mga reason po ng ating mga marites. At last, kapatid, is natatakot na po ang mga pasyente po sa mga side effects. Dahil po kasi example, uminom ng gantong gamot para bumaba ang blood pressure, nagmanas.
Uminom ng gantong gamot para sa hypertension, ni reseta, sinikmura. Ito yung mga issue po na kailangan ng i-address, na kailangan pong i-verify sa atin ng ating mga doktor. Kaya mas maganda pong magpakonsulta muna po tayo bago po tayo magkaroon ng maling haka-haka pagdating po dito. Ito po si Doctor Vito ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.